Júnal. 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 Pagkakataon ka 10? 10? 10 sa... 5 uh, days, days and 5 rounds. days and 5 rounds. Kaso, magkakataon 5 huh? Ay alam ko na! Alam ko na! 3! 3 ba? Three Ay 3 na! Uh, oh. Sige sabihin natin 3 to pag nakuha mo na yung k, ano na yun? Oo, oh, ito na. Tapos, ah, ito ba ang kinukuha? Yung, ito, parang the may sumunod yung X. Oo, oh, yan. Hindi, ito na yung... 3. Ay, ito. Ito, itong uh, key, yung key. Key times, yung T, yung initial yung 0. Baka ito na yung 2. Yung 2. After 2 days. Dito na yung singit sa 2. Yung 2 days. Tapos makukuha mo ni X. Ano ba yung X? Di ba yun yung initial ano? Pero hindi siya di ba? Oo, oh, baliktad. Ito yung 10. Tapos ito, ito, yung... ito na yung 10. Ito yung 10. Ito yung yung yun Ito yung 10. Ito 5 na siya. 5. Ito na yung eh. <mulang> yung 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 Tama, i eh, eh, kasi ka si Viva rin. Nag-re-record mo'y lahat? Nagpapogi <laughs> oh, okay, para kay Anne. Nagpapogi si V para kay Anne. doon, nakuha ko ni Ken. na ng kita, Paul. Inaali Smile. 我给你说，我给你说，哎。